For today's video, ay gagawa naman tayo ng masarap na kalamay mais, o yung tinatawag nilang duldul, so tara umpisahan na natin. Gawa muna tayo ng latik para toppings. Kailangan natin ng one cup ng coconut cream, hayaan lang natin mag light brown ito, at salain at iset aside muna natin. Salain din natin ang isang lata ng corn kernel, at ilagay ito sa food processor or blender, mag-add ng one cup na coconut milk, bale two cups ito, gagamitin natin ang natirang coconut milk mamaya. At pagkatapos gilingin ito ng bonggang-bongga. At kung bago ka lang sa ating page, tayo po ay gumagawa ng mga pangnegosyo recipe na pwede nyong pagkakitaan, at pwede rin kayong mag-suggest ng mga recipe na pwede nating lutuin sa susunod nating mga video, e-comment nyo lang sa baba. Sa isang mixing bowl paghaluin ang one cup glutinous rice flour o giniling na malagkit, one half cup rice flour o giniling na bigas, at ng three fourths cup ng brown sugar, pwede rin ang white sugar, at pagkatapos ay i-mix ito. At kapag okay na, ihalo na natin ang one cup na coconut milk, at yung giniling na corn, at ng one half teaspoon ng vanilla, at mix ng mabuti. Habang ginagawa natin ito ay nagpapakulo na tayo ng tubig sa steamer. At, paki-comment naman kung taga saan ang mga nanunood ngayon at baka ikaw na ang susunod na maesya shoutout tulad na lang nila, Natalie de la Peña ng Pombong Bulacan, Beng Bubon ng Lucena City, Shirin Belal ng Egypt, Phil Amor Magaden ng Maasin City, at si Corazon Pelaez ng Tinaytayan Dumirao Capiz. At para naman sa ating full recipe ay ilalagay ko na lang sa dulo ng ating video, para mas madali nyo itong masundan. At dito sa isang round baking pan ay pairan lang natin ng coconut oil, at isalin na ang ating mixture, at steam ito ng one hour sa medium flame. At kung umabot ka hanggang dito, ay pakipusuan naman ang ating video, at i-follow na rin para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload natin. Lagyan ng tela ang takip ng kaldero para maiwasang matuluan ng tubig ang ating mixture. At ito luto na ang ating kalamay mais, at budburan ng ating latik. Salamat sa panonood ninyo, sana nag-enjoy kayo, have a nice day everyone.